Na lang.
Ha?
Video.
Klaro. Royal, mga bago to, Royal Mall.
Royal Mall.
Mga bago yun.
Dito kami sa taxi ngayon. Punta kami ng Batha. Ito, dumadaan kami sa ano ba to? Sa Twin Tower ba to? Saan ba to?
Kingdom.
Kingdom Tower. Hindi ba ano to? Ayan, kitang-kita nasa Riyadh talaga kami, oh. Kitang-kita eh. Ito yung pinaka sentro, pinaka Kingdom Tower ng ano, Riyadh. Ayan, kitang-kita ah. Yan ang ebidensya oh.
Sa Dubai Burj Al Arab, dito na kami Kingdom Tower.
Oh. Yan ho yung ano, nandito kami sa taxi. Ayan, nakasakay kami dito sa isang ano.
Yan na.
Ayan, kitang-kita oh. Yan ang kalsada, highway. Oh, ayan. Yan yung ano ng ano. Ayan, palapit kami ng palapit. Ayan, nag-iiba-iba ng kulay. Minsan may kulay pula, green, asul. Ngayon naman yan, papuntang kulay pink na siya. Pink, ayan.
Meron tayong mga tourist na.
Naging kulay pink na. Ayan, pinakamalapit na.
Maganda kung nagdaan tayo sa kabila. Mas malapit.
Oo. Ayan, kitang-kita oh. Mamaya pauwi, maganda yan. Pag pauwi, sa kabilang side. Ayan ho siya. Kingdom Tower. Ayan, naging kulay green na. Yan lang yung style niya eh. Ayun, nalampasan na namin. Ito yung nasa ano kami. Ayan. Okay. Sige.
Doon tayo sa kabila.
Hanggang doon lang tayo.
Klaro.
Ito naman, iba. Iba naman siya. Ito yung kalsada sa ano.
Mas
Ayan. Novo Hotel. O sige, paalam na muna.